Hi guys! Naka-day off na naman ang lola nyo. Punta kami ng anak Pocheon sa E-Mart. Ayan. Punta kami, sasakay kami ng bus. Ng bus. Bus 302. Yan. Anak ko, Bataji. Ito yung friend ko. Hintay lang namin. Mamaya guys. See you. Yan guys, sasakay na kami ng bus, guys. Yan na guys, ang bus. Sakay na kami guys. See? Whoops. Tao lang. Yan guys, nasa bus na kami. Ayan, kami lang. Wala tao. Mingyeong. Yan. Yan guys, baba na kami sa bus. Yan. Yan. Punta kami sa E-Mart. Yan na yan, Pocheon Terminal. Ay, Pocheon ano yan? Pocheon ano yan? Ah, terminal. Doon tayo sa likodan ang E-Mart.
Asa?
Doon.
Diri ra di.
Sa side, sa gilid lang.
Oo, lakaw na ta. Hindi ka kapuyon. Aanad pud baktas ilak.
<laughs> Sige lang. Kay no, mura man tag nasa Jeju pud una. May mga kahoy-kahoy. Eh duyan ano? Upo diyan an.
Ate ate ni ate pas.
Dire?
Dire.
Ah, dire day mo na gani?
Kaya TikTok mo na lang.
Yan. Lakad-lakad muna kami guys. Guys. Ayan naman kami, lakad muna kami. Papunta doon sa... Oh. Ano yan? Full 6 Galaxy. Bago. Ito kami sa ano dyan. Sa ano to yun. Yan guys, no? Ganda oh. Oh, okay. Picture kami guys. Yeah, picture lang yan.
Oo.
Yan guys, dito kami sa ano, Hyundai Department Store. Yan. Mga pamasyal din yan.
Nindot eh diri bugnaw man.
Lami kaya diri lagi.
Pagawas na pud nato init.
Sa.
Ha?
Hindi.
Yan guys, pasok naman kami dito sa Hyundai Department Store.
Ilan ko na Christmas tree ti? Pang Christmas tree?
Oh.
Ay, kadako na Christmas tree diri.
Dire?
Oh, oh. Abot gud sa bubong te na ako bubong tas at kami.
Ayan. Pareho ra magyapon pero ang paninda
Lahi ra po.
perfume.
Mga original.
Mga original mo ni diri an dollars.
Mga Ferragamo.
Lagi mga bag na ano, original lagi.
May kwartahan ka ari ka diri te. Bisan lamang makahumot ka diri. <laughs>
Makaano ka lang ng pabango ano.
Oh. Mailang jud ka magpalit diri te no?
Ito yung mga inanang mga perfume mo.
Kay ikaw jud ati manon.
Mga 2,000.
Lipstick padaan na chill.
Wala to ra ng ilang kuan, eyeliner na pencil.
Ay, tag 40 pud ka te.
Pencil ba?
Oo. Kana aning dili ba?
Sesame.
Grabe makahumot te.
Dili na lang ko
Ana ra gani oh, palmanon man gani.
manghil ka pa na ay.
Ha, hala kay halin man na sa mga Korean be.
Oo, Korean cosmetics man gyud ni sila, no?
Oh. Mabaligya ba lamang sila kung mabaligya ba lamang na sila kung dili na mahalin?
Original man gud ni ta na hira oh. Gani.
Kita mahadlok kita sa presyo pero mga Korean easy ra na sila ha.
Oo, kay naaman sila maraming
<laughs> Credit card na ba?
kaskas.
Oh, sige.
Ah, Gucci, ang Gucci pod. Grabe.
Musulod ka ikaw jud entertainon.
Di ba diri si kuan si kisa to imong gikuanan og mga kuan?
Oh, ba? Imart na pagawas na to?
Imart na? Imart, Imato na.
Oh, kana sa Imart na to.
Imato minyo.
Dali ra.
Yan, labas tayo dito guys. Ang pupunta natin is E-Mart, hindi.
Tapos ng aircon. Tapos ng aircon.
Tapos ng aircon, pumasok lang kami.
<laughs>
Pumasok lang kami sa Hyundai Piquadjong.
Dito tayo, Ting. Malami ra.
<laughs> Labas lang kami guys. Pero ang ano namin, punta namin sa ano, E-Mart talaga. Yan may ano, batong buhangin. Oh. Sakit sa mata ang kuan, init. Di ko ka, kuan, magluwa-luwa akong mata ba. Ah, ayan na guys, ang E-Mart pala. Ayan oh.
Tayo sa E-Mart. Ayan guys. Natawid tayo dyan. Papasok tayo dyan sa loob. Ayan guys, dito na kami sa E-Mart. E-Mart na kami. E-Mart. Akyat kami. Hanap kami ng sapatos. Dito din may mga pagkainan, oh. Wala ka dyan. Mingaw lagi so. Yan guys. Kami sa ano, E-Mart. Ha? Kaliwa. Nasa baba? Nasa baba yung simbal? Ah, wala. Wala sa... <laughs> Oh, wala ta sa kinan. Asan ka sa kay ani? Yogi na, Tashiwa. Lalabas tayo? Ang galing. Kamali kami guys. Ano na pala yung mga sasakyan to, parkingan. Balik kami uli.
지하 1층에 있어. 어, 저기 아까 pagpasok pala nato, diretso ta pasok.
Diretso pala.
아까 1층에 있어. 내려가야 되는 거 아니야?
Yun kasi hindi nga natin alam.
Baba. Iba yung daanan, no?
Oo nga, no?
Nari magugo ka usa nagsasadyang may ato, murag nahibalo ko gamay. <laughs> Kami ni Bill.
Ah, may sakyanan kayo.
Oh.
Balik kami guys kasi napunta kami sa parkingan. Dito pala sa ano, sa basement ang sapatusan. Ay eh. Ayan guys, dito na kami sa baba. Ayan. Ah, papasok ka pala tapos ano na siya. Style din pala.
Ayan na guys. Ito na kami. Pero wala mang sapatos.
Maura natin.
Ito?
Igo, igo.
Ito lang?
Oh, di man di
Di man ni siya branded.
그러니까 이거 나이키 이런 거 아디다스 없지. 없어 그냥 이것만.
Lo.
없어 진짜.
Dili ni pwede sa kuan?
So, pero di lagi na nimo pwede mapalit ng imong kuan kay diri ra gyud na.
Dili ra gyud siya. Nya man wala sila branded.
Di na lang sapatos imong paliton.
Ha?
Di na lang sapatos imong paliton.
Dili lang sapatos. Ano ba paliton?
Oh, wala na lang.
Pagkaon na lang.
Oh, gusto mo if you want, bahala ka. Kay kung branded din dito, wala di branded dito. Ah, kanila lang lima ka bukmanon. Anti.
Bitaw.
Eh, Lima ka buk okay.
Mingyo ha, penti. Kato ka na Philippine kanonggo.
Tasot gi kinsa na kay ito na.
Oh.
Oh.
Dunun, kusi biya?
Oh, size is kusi small.
Panty na lang daw bili namin guys.
Pre. Kinsa na.
Kay wala man di branded diri na sapatos.
Nice kaayo ni te. Mas nice ni na style te. Te, mas nice ni na style.
Oh, wala ba mingyeong? The size of buya.
Ay, ano ko.
You know. Wala man siya alam an kay ako may tagpalit gud.
Ano
Tagpila man ang nga box.
Pareho ra.
90도 있네.
90ya?
90 90이잖아.
90 이거
85.
제일 작은 거 사면 돼. 제일 작은 거.
제일 작은 거야. 이거. 아, 이거 바닥바닥 얘는
이거 진짜
제일 작은 거.
이거? Asa na size ani? Ayan yung small.
이거 90이잖아. Ang ilit eh.
Yung isa, Ako, bibili din ako kasi
Mahal dire. Isa mo. Hindi, 100.
100 sa akin.
그치. 100 lang oh.
A large na.
Ay, ayun na.
Ayun, yung iba ang kulay.
Ay, pangita diha kay.
Kushi. Ito maganda rin ako.
Nice yan na panda. Oh, kana ti.
Maganda rin to na na to. Parang patay ang ano niya. Ito na kay Mingyong. Kusip. Yung sa akin. Asa yung pic?
Large ti.
Ayan. Maganda, man maganda ang kulay ah.
Leon pa dahil na sila lalong to.
<laughs> Yung may ano, yung may bulaklak na ano. Ano to na?
Pakuan aning bulaklakin.
Puro manigagmay. Pang slim na siguro ni.
Lisod siya sa 100, mas daghan mo palit sa 100. Kanina lang dili patay.
Ayan na lang.
Oh.
Alin dire? Man palbegon man lagi ni. Guys. Iba na lang bilhin namin, di na lang sapatos. Kasi ano, Baguni kadyo ka banak. Baguni. Igo.
Dili na pagkuha kay layo kaayo dito na nasa tagnaw.
Ah, wala tay baguni.
Ay, kanang anak na lang. Kanang ingana ba na maguni?
Bitbito na lang. Asa ang basket?
Ingana ba lang.
어디는데 위에서 갖고 내려와야 되는 거 아니야?
Yeah. Ang brand niya Imano na yan.
Maja.
Grabe kamahal diri guys. Ha?
Na pwede pa panty na organic te.
Ama na.
<laughs> Oh, tulo ko buk tulo ranuan.
Ay.
Ayaw na nakadaha kana ragot.
Kay kinahanglan nato ni sa pang araw-araw.
Lagi gani. Brief. Na kamingyong akan tong yun di diyang palitan.
Asa na rin si
Brief.
ay dagan ako as tong yun. Bahala siya ang pait sa iyahon, nasa kwarta.
Ay di pagbiyahe te. Liog. Kahit
Naman si Mingyeong ako mo'y wa.
na ako ka nawal nabilin sa Pilipinas. Hala ka cute pud ani te.
Pila man.
Kana nindot pang kuan ba pang yuhing ako kanang pang hankiri.
Pila man pud na. Pila man na.
Mahal po.
Ah, bahala na.
Mahal man gyud. Kanan siya mahal. Walay barato.
Imanon hari ni re.
Alin lang unya kayo isip manon pud ang kantidad. <laughs>
Hindi nga.
Ay pero mga basta pang kuan nimo pang kasalubong. Manon. Ano ni siya?
Wala ba yung mga dito?
Daghang kaayo no manon. 20 na kabuok ni.
Okay na siya.
Ni siya.
10 plus 10? 20 na.
20 na ni ang sulod sa isa ka ani. Dili kung ingani yung paliton. Kay 10 naman, 20 naman ni sila.
Lagi.
Oh, 2, 4, 6, 8, 10. Oh, 10 na dire, 10.
Gani. Biyon sa may nindot anang ko ano nani. Kanina lang aloy.
Nay siguro cucumber, aloe, tingbi, no?
Cucumber. Cucumber na lang siguro tong kaon do. Magamit po ni nato.
Nabug ako, wala ko kay paguni.
Buti bagunian. Maya uli guys. Ayan.
Ayaw gini, hey.
Ayan guys, mga sapatusan dito mayroon pala.
Oh, 79. Nati oh, pila.
Ayan oh, pila. Ganda oh.
69. 10% pa daw siya, te.
20%.
10.
Magkano? Ayan oh, 20% sila eh.
Ano, Adidas. Ayan yung pila, oh. Pila, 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 pila. 79.
Puro 69 na.
Guys, napalit ko, nakabili na ng sapatos. Yan na, galing ng Footmart. Baling mahala, guys. <laughs> Ayan na si Mingyeong.
Mabaw jud ka burumas ana te.
Yan guys, galing na kami dyan sa A-Mart. Ayan oh. Kabili na ako ng sapatos ko. Ayan. Bili ako sapatos para ano, susuotin sa punta ng Pinas. Yan. Hangin. Asa na?